So gikan mi sa Bukids, nihapit na lang gyud mi diri, no, sa Viewpoint at Tinindugan kay pareha ra man gud ni sila lugar. Diri ra gyud ni siya sa Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. So sinulit na talaga namin ang panahon. Puslan man, no, nga nakalaag ta og karon mosaka mi aning mahiwagang hagdan nga piso na lang ang pamasahe, langit na. <laughs> Pero lami kaayo, no, kay daghan kay silag mga tanaman sa ibabaw diri sa viewpoint. So tanawa oh ang ilahang lugar. So grabe diri katugnaw, no. Hangin pa gyud diri sa ibabaw. So mo nang niingon ko nga piso na lang pamasahe ay langit na. Daghan kay silag mga tanaman, daghan kay silag mga bulak, mga tanom, no. Then overlooking kaayo diri sa ibabaw. So makita nimo didto sa ubos, no. Overlooking kaayo, makita nimo dito ang imong mga naagian nga mga pareha ra sa gihapon ni ani, no, mga tourist spots. Okay, so dira na akong mga kauban, excited kayo mi diri, no. Makita nimo sa ubos ang dalan, overlooking, o, naa pod sila function hall diri sa kilid. Ing ani kanindot diri sa viewpoint, pero gadali-dali lang mi kay perti kadako na ang ulan. Paingon na gyud namo ang ulan nga mura na mig nakulbaan kay galiti na. So mao to nga nagdali-dali gyud mi og pictures, then nanganaog dayon mi kay nibundak naman gyud ang kusog nga ulan. Ug dayon nanguli na mi. At least happy kaayo ang among Teachers Day.